Ang mahimbing na tulog ay importante. Hindi lang sa iyong kalusugan, pati na rin sa iyong physical at mental well-being. Dahil ito ay merong malaking epekto sa iyong personal at work performance. Ang tulog ay importante at may vital role sa pag-improve ng iyong konsentrasyon at memorya. Meron din itong role para ma-improve ang iyong immune function na nakakabawas naman sa risk of serious health issues gaya ng sakit sa puso at diabetes. Ang kumpletong tulog ay nakakatulong sa malinaw na pag-iisip at productivity. Nakakatulong rin itong bawasan ng stress at kaya rin itong pagandahin ang iyong mood. Iba ang feeling kapag naka 8 hours na tulog, di ba? Ang sarap sa pakiramdam. Di ko na maalala kung kailan yung huli na naka 8 hours akong tulog. Well, sa panahon ngayon, sino pa ba ang nakakakumpleto ng tulog sa tindi ng stress at sa dami ng distractions? Sarap mag-Netflix eh. Sa kalidad ng buhay natin ngayon, hirap talaga makatulog ng mabilis at mahimbing. Kaya in this video, aking ibabahagi ang mga dapat gawin para ma-achieve ang kumpleto at mahimbing na tulog. Pero as always, huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel for more videos gaya nito. Now, back to the topic. Number 1. Dagdagan ng exposure sa liwanag tuwing umaga at tanghali. Ang katawan ng tao ay may sinusunod na oras na kung tawagin ay circadian rhythm, na siyang magdidikta kung anong oras dapat gising ang katawan natin at kung anong oras naman dapat tulog. May direktang epekto ito sa ating isipan, katawan at hormones. Ang natural sunlight ay nakakatulong para maging healthy ang iyong circadian rhythm. Malaking tulong ito sa mga taong merong insomnia. Ayon sa isang pag-aaral, ang daytime bright light exposure ay nakaka-improve ng kalidad at ang haba ng tulog. Nababawasan rin ito ng 83% ang tagal ng oras bago makatulog. Hormones. Ang melatonin ay isang hormone na kontrolado ng exposure sa liwanag. Ito ang nagre-regulate ng ating pagtulog at paggising. Kaya mas madaming melatonin ang pinoproduce ng katawan natin kapag madilim na. Yun ang nakaka-trigger ng antok sa isipan at katawan natin. Kabaliktaran naman kung maliwanag. Kaya magandang magbilad sa araw tuwing umaga at tanghali para magising ka all throughout the day at bawasan naman sa gabi ang paggamit ng cellphone o kahit anong uri ng gadget na nag-i-emit ng blue light para mas mabilis makatulog. Merong paraan para ma-block ang blue light sa mga gadget. May mga available apps sa Play Store for Android devices. Sa mga naka-iPhone naman, may native settings na night shift. Pwede mong iset ito manually or schedule tuwing gabi.
Nakakatulong rin kung iiwasan mong manood ng TV at patayin ang mga maliliwanag na ilaw ng 2 oras bago humiga at matulog. Pwede ka rin uminom ng melatonin supplements pero magandang kumonsulta ka muna sa doktor bago inumin ito dahil nakaka-alter ito ng brain chemistry. Number 2. I-relax ang isipan sa pamamagitan ng 4-7-8 breathing technique. Madalas binabalikan ng isipan natin ang mga bagay na nangyari sa buong araw. Minsan, advance pa nga tayo mag-isip eh. Iniisip natin mga problema natin at nagwo-worry tayo about sa future. Base sa pag-aaral, number 1 ito sa mga common causes of insomnia. Kaya ang 4-7-8 breathing technique ay isang epektibong paraan para i-relax ang iyong isipan at bawasan ang anxiety levels mo. Pwede mo itong gawin kahit saan, pwedeng naka-upright na upo or naka-recline, basta kaya mo mag-settle in a very comfortable posture. Ito ang paraan na ginagamit ng mga Navy at mga military personnel para makatulog ng mabilis sa loob lang ng 2 minuto. Ang unang hakbang ay ilapat mo yung dulo ng dila mo sa likod ng taas ng ngipin. Then, huminga at ilabas mo ang hangin sa baga gamit ang iyong bibig. Ikalawa, isara ang bibig at dahan-dahang huminga paloob gamit ang ilong sa loob ng 4 na segundo. Ikatlo, pigilin ang hangin sa baga at bumilang ng 7 segundo. Then ang huli, buksan ang bibig at ilabas ang lahat ng hangin sa baga sa loob ng 8 segundo. Ulitin ito ng 4 na beses o hanggang ma-relax ka at makatulog. Highly recommended na gawin mo ito ng 2 beses kada araw para ma-practice at magamit ng tama ang teknik. Kailangan ma-maintain ang tamang ratio ng paghinga para maramdaman ang benepisyo nito. Number 3. Bawasan ang pag-inom ng kape sa hapon. Maraming benepisyo ang pag-inom ng kape. Isa na rito ang alertong pag-iisip at kaya nitong i-improve ang iyong physical performance dahil meron itong high level of antioxidants at beneficial nutrients. Pero ang pag-inom ng kape 6 na oras bago matulog ay nakakagambala sa tulog. Base sa isang pag-aaral, ang caffeine ay nakakasagabal sa circadian melatonin rhythms. Nakaka-alter ito ng physiological patterns gaya ng sleep-wake cycle. Kaya ang pag-inom ng kape sa hapon, mga around 3 to 4 p.m., ay hindi nirerekomenda ng mga eksperto, lalo na kung nahihirapan kang matulog sa gabi. Dahil ang epekto ng kape ay nagtatagal ng 6 hanggang 8 oras na nakadepende sa metabolism ng katawan.
Kung di maiwasang uminom ng kape, pwede mong ipalit ang decaffeinated na kape. Muli, ang recommended cut-off time sa pag-inom ng kape ay 6 na oras bago matulog. So kung gusto mong matulog ng 10 p.m., dapat di ka naiinom ng kape 4 p.m. onwards para hindi ka magka-problema sa tulog. Number 4. Bawasan ng irregular na pattern sa pagtulog. Base sa isang pag-aaral, maraming benepisyo ang power naps. Pero ang irregular at madalas na pagtulog sa araw ay nakakaepekto sa kalidad ng tulog sa gabi. Okay naman kung mag-nap ng 30 minutes or less. Nakaka-enhance ito ng brain function. Pero ang mahabang tulog sa araw ay nakakasira ng body clock na nakakasagabal sa bilis at kakayanan mong matulog sa gabi. Base sa isang pag-aaral, mas inaantok pa daw ang isang tao kapag nag-daytime nap. Kaya maganda mag-set up ka ng regular at sapat na pattern sa pagtulog. Subukang matulog at gumising sa parehong oras araw-araw. Ito ay makakatulong sa pag-set ng healthy circadian rhythm at body clock na nakakapagpaganda ng kalidad ng tulog sa gabi. Kailangan ng katawan natin ng 7 to 8 hours na tulog gabi-gabi para maging healthy ang isip at katawan natin. Nakakagaan ng pakiramdam kapag meron kang sapat na tulog. Kaya kailangan na i-practice mo ang schedule mo ng tulog kahit weekend. Once regular na ang tulog mo, di mo na kakailanganin pa ng alarm clock dahil natural ka nang magigising. Number 5, i-monitor ang mga kinakain at iniinom. Ang pagkain ng late sa gabi ay merong negatibong epekto sa pagtulog, lalo na kung madami o heavy meal ang kinain mo dahil maaaring magdulot ito ng pagsama ng tiyan o heartburn. Ang pagkain ng 2 oras bago matulog ay nakaka-disrupt ng natural release ng hormones gaya ng melatonin. Nakakaapekto rin sa tulog ang pagkain ng matamis, pati na rin ang pag-inom ng alak at alkohol. Taliwas ito sa kaisipan ng marami na mas mahimbing ang tulog kapag lasing. Nababawasan kasi ng pag-inom ng alak at alkohol ang natural production ng melatonin, which can lead to disrupted sleep patterns. Iwasan rin ang pag-inom ng maraming tubig at least 1 to 2 hours bago matulog para hindi maihi sa madaling araw. Kaya magandang i-monitor ang lahat ng kinakain at iniinom. Pwede kang uminom ng mga supplements gaya ng ginkgo biloba, glycine, magnesium at marami pang iba. May mga pagkain na rich in melatonin at nutrients na pwede mong i-consume bago matulog, gaya ng almonds, walnuts, mainit na gatas at iba pa.
Number 6. Matulog sa tahimik, malamig, at madilim na kwarto. Ang tahimik, malamig at madilim na kwarto ay isa sa mga mahalagang aspeto para makatulog ng mahimbing. Kaya magandang well-ventilated ang kwarto para mapanatiling malamig ito. Pero ang masyadong open na kwarto ay di rin maganda dahil nakakapasok naman ng mga external noises gaya ng harurot ng motor o busina ng mga sasakyan. Dapat merong perfect balance sa environment or setup ng kwarto mo. Kung di maiiwasan ng ingay, pwede kang gumamit ng earplugs or earphones para makinig ng relaxing music. Kung may aircon ka naman, ang ideal na temperature ay dapat 20 degrees Celsius, pero depende pa rin ito sa preference at habits mo. Basta komportable ka. Apart from relaxing environment, maganda rin dapat ang kama at unan mo ay komportable at malinis. Nakakatulong rin kung babawasan ang mga ilaw na nag-i-emit ng blue light, gaya ng mga gadgets. So, iwasan na magdala ng laptop o cellphone sa higaan para ma-associate ng utak mo na yung kwarto ay para lang sa pagtulog. Number 7. Mag-relax at bawasan ng mga isipin sa gabi. Gaya ng nabanggit ko kanina, bawasan ang paggamit ng gadget na nag-i-emit ng blue light. Instead, magbasa na lang ng libro or makinig ng mga relaxing music. Iwasan ang panonood ng TV. Hanggat maaari, dapat walang TV sa kwarto. Pwede rin maligo gamit ang maligamgam na tubig ng isang oras at kalahati bago matulog. Or kung ayaw naman maligo sa gabi, kahit paa na lang ang ilagay sa timba o planggana na may maligamgam na tubig. Ito ay sapat na. Makakatulong na ito para makapag-relax at ma-improve ang kalidad ng iyong tulog. Huwag ma-stress kung hindi makatulog. Hinihikayat kasi ng stress na manatiling gising ang iyong katawan. Iwasang mag-isip ng mga bagay na maaaring magdulot ng pagkabalisa. Ang mga isipin ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit di makatulog agad sa gabi. Number 8. Mag-exercise regularly. Ang aktibong lifestyle o ang pag-eehersisyo ng regular ay nakakatulong mag-promote ng mahimbing at mahabang tulog sa gabi. Nababawasan nito ang mga sintomas ng insomnia. Though maganda ang benepisyo ng ehersisyo sa umaga, pero dapat hindi ito ginagawa 3 oras bago matulog. Dahil pinapabilis nito ang metabolismo at temperatura ng katawan na nakakahadlang sa pagtulog. In summary, importante ang sapat at mahimbing na tulog.
Maraming benepisyo ang dala nito di lang sa iyong physical at mental well-being. Ito rin ay may impact sa immune system ng ating katawan na nakakatulong na bawasan ang risk na magkaroon ng malalang sakit gaya ng sakit sa puso at diabetes. Ang kumpletong tulog ay nakakatulong sa malinaw na pag-iisip at productivity. Nakakatulong rin itong bawasan ang stress at kaya rin itong pagandahin ang iyong mood. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!